Kuya Rudy, kunin ko yung susi. Na-flat mo na yung mga butas.
May sigupan sa iyo eh.
<laughs> Oo nga eh. <laughs> Pupunta muna akong palengke, kuya. Maghahanap ako ng yellow corn bukas natin. Patikim sa hipag ko kung magugustuhan nila. Dahil wala na rin akong ulam sa bahay. Every other day ako namamalengke kasi wala naman akong ref. Tapos, pag may sobra dun sa niluto ko, nakikiref na lang ako. At the same time, nagbibigay na rin ako sa hipag ko. Ayan, may listahan ako. Para di natin makalimutan yung mabibili natin. Mais, itlog, chicken. Mahirap na yung hindi naglilista. Tapos pagdating mo ng bahay, ay, ano ba yun? Nakalimutan ko. Hirap, di ba? So, kailangan listahan tayo. Yung layo ng palengke sa bahay, malapit lang naman. Kung tutusin, pwedeng lakarin. Pero syempre, sakay na lang tayo. Mura lang naman pamasahe dito eh. Tapos dito, hindi naman sila nagdadagdag. Kung ano yung pamasahe, kahit isa, aalis na. Tapos yung pa rin ang sisingilin nila. Nandito tayo sa harap pala ng city. I love Lucban. Offline yung nasa loob ng 7-Eleven. Nung nakaraan naman, ito yung offline. Ay, naayos pala yung karatula ni Land Bank. Kaya wala. Ano siya? Wala. Yung kanyang karatula. Magkano kilo dito? 70. Thank you. Ay, ito. Ano kaya din ito? This is yellow corn. Tay, magkano sa mais? Sa Manila per kilo. Dini ay per piece 30 isa. Tatlo. Aha. 3, 6, 9. 90 pesos. Ayan. Buka mo na lang ito. Mahirap magbuka.
Mahirap talaga magbuka. Ano ba yung usapan? Kaya ate ah, hindi ko mo daw ate. Mahirap magbuka. Bakit? Hindi mahirap. Ano kaya ang bubuka naman?
<laughs> Okay lang, te.
Ate, pili mo
Pareho naman tayong girl.
Walang buhok.
Yung walang galis. Eh, Oo.
Walang galis. Nakakatuwa naman, galis.
Walang galis.
<laughs> Yung mais ay may galis.
Ay, buhok lang, walang galis.
Ay, pwede. Yung price po ng hubad na mais, magkano?
Ganun din. 30 din.
Ah, pareho lang, 31.
Mas maganda pa yung may damit.
Oo nga.
Mas maganda pa yung may damit. Parang di lamigin.
Oo. <laughs> Tsaka mas malasa pa ito ay pag may damit itong dala ay. Salamat ya.
Okay. Ang bibi.
Sige po. Ate, magkano po yung ganto nyo?
55.
Yung walang box po. Pabili po isa. O kaya, ito na lang po. Ito na lang kaya. Bagong dating lang po. Hindi na po. Bili tayo itlog. Wala kayong brown egg, be?
Wala, ma'am.
Lagay natin sa mais din to ay. Mais. Lagyan ng... Kumusta? Ayun, tatapalan ni Kuya yung mga butas. Dito, meron din din ng butas. Ayan. Tatapalan din ni Kuya yan. Ayan ay kan susutan ng ipis pag hindi gagamba. Chup. Diyan kayo. Yes. Yung lago na ng buhok mo, tarentas kita. Ito ay siguro ay paggupitan na natin tong dulo. Pangit. Kasi hanggang dini na lang tira natin. <laughs> Just believe it. I believe in you. Oh, it's you, babe. Ilaga na natin tong chicken para mamaya eh ready na siya, nahimay-himayin. Pangsabaw sa mais. Lagay ko na nga lahat para malasa. Kunin natin yung pinaref ko kay nanay. Yung tira ko pang ulam nung nakaraan. Yun ang ulamin ko ngayong lunch para hindi na ako magluto. Mamayang gabi na lang ulit magluluto. Ay, naikabit. Kanina wala pa yan eh. Naikabit na kaagad ni Kuya. Ayan si Kuya Gado, ang ating electrician. Nanay, saan ka galing? Ah, ngayon ka palang natapos? Sabi ko, ngayon ka lang natapos.
Oo.
Oh, ang tagal naman. Ayan, ayan na yung kuko mo.
Oo. Yan, yan.
Ayan, nagpalinis pala ng kuko si Mother. Ang taray ng kuko, mamahalin. Kukunin ko yung pinaref ko doon, Nay. Tsaka mangingi na rin ako ng dahon ng malunggay. Wala na yung malunggay ko dyan, ay.
Pinutol mo ay.
Ay, tutubo din ulit yun eh. Para mamayang gabi ko iluluto yun. Luluto ako ng mais.
Tagal eh.
Alas 8 ako umalis din.
Oo nga.
Alas 8:30 eh.
Naglilinis pa ako nun eh.
Eh, tagal, bagal.
Nakapagpalengke na nga ako eh. <laughs> Saan ka ba nagpapalinis?
Diyan lang.
Ay, ang tataas na ng malunggay mo, nanay. Ayun oh, yung isa na lang na nandun. Ay, mataas na kasi yan oh. Ito na lang. Itong maliit lang oh. Ito. Nanay, dito ko na lang putulin. Ang dami naman yan.
Dito, kakukuha rin.
Putulin ko na lang yan.
Tama na ba yan?
Okay na to. Dami na nga to eh. Ay, siopaw pa. <laughs> Sakto. Dapat pag pinutol mo, nanay, yung pinakakan doon para madali lang kunin pag tumubo ulit.
Oh, diyan ka na ba?
Dito na ako. Yung ating ilalagay sa mais. Tapos kukunin ko yung para sa lunch. Dito na lang ako sa labas. Abi! Mag-isa ka na lang, Abi. Dati tatlo sila eh. Ngayon, mag-isa na lang siya. Taba-taba ni Abi, oh. Taba ching-ching. Abi! Abi! Taba. Ang laki-laki niya, oh. Ano si nanay? Pinaref natin na baboy. Sige, nanay.
Bakit yan?
Kukunin ko. Eh, dalawa lang ang kamay ko ay. Yan. Itong lunch natin. Tapos ito yung malunggay. Ano ba yung... Ala, malalaglag na yung sabaw niya, be. <laughs> Dadalawa lang ang kamay. Yung isa sa camera. Yung halatang nagnenok ng malunggay. Hindi ko ninenok, si nanay ang kumuha. Oh, bro the bro. Yeah. Painit natin. Malunggay ni Mother. Sakto na to. Ang lagay sa mais mamaya. Sakto na siya. Too good to be true. Want so much to give you.
Oo, diba? Gugulay mamayang gabi. So fast now, and this is wow. Wow. Hindi natin cassava cake. Yummy. Kung ano, tapos binibenta. Yung lolo ko nagtatanim lang ng kamoteng kahoy. Magpapaalam lang ako sa kanya. Tapos susukitin ko yun. Tapos kukuskusin ko. Tapos ipapabenta ko siya sa bata. Sa sugalan ba. Noon, nung high school ako nung ginagawa ko yun. Tapos, yung tubo, hati kami ni Lolo, bibigyan ko si Lolo. Tuwang-tuwa naman siya, pambili niya ng kape. Ah. Isa pa. May dalawa akong kasamang nanay.
Nakatali yata yung
<laughs> Mainit. Pinatay nila. Gumagawa pa sila ng kuryente. Ito, hindi kami makagamit ng electric fan. Hihiga, magpapahinga kahit yung kaibigan ni nanay. <laughs>
Oo, eh, papahinga ako, tutulog sandali.
Tapos si Nanay Linda, yung nasa dulo. Yan ay kasama ni Nanay pag walang tao dito, pumapasok sila, sinasamahan maglinis. Mamaya magpapahinga sila, higa. Sino ba may-ari dyan sa kabilang lote, Nanay? Lalaki ba yon?
Babae yung ano, yung may-ari ng bahay dyan.
Kasi may saging doon, tumubo doon sa, ewan ko, siguro tinanim nila. Ngayon yung saging dumami, nagkasiwi. Tapos napunta na sa lote. Eh, may bunga yun. Sabi na nanay ay kukunin. Paano kukunin yun? Eh, sabi ni nanay, magpapaalam pa. Eh, paano pag wala doon yung may-ari?
Sa akin nga yun. Eh,
Ay, ibig sabihin nanay, ikaw nagtanim ng saging?
Oo.
Ay, akala ko sila.
Hindi, ako ang nagtanim.
Ah.
Ay, bababala pa eh. Ako nagtanim noon.
Ano eh, magpapaalam pa? Eh, paano pag wala dyan yung may-ari?
Buka nandyan.
Kasi yung nakikita ko parang barracks lang yung nanay, hindi bahay. Eh, kilala mo yung may-ari ng lote dyan, na tinubuan ng saging.
Kilala ko, nakakausap ko rin. Kaya lang, eh, hindi ko alam ang pangalan.
Nagayat na natin yung mais na iluluto ko. Bali tatlo sila. Ayan na siya. Ay. Nakaready na lahat. Ayan yung mais, yung malunggay, yung sahog, chicken, pork, kamatis, bawang sibuyas. Minute ko na. Ni. Sibuyas.
Bawang. Ang ganda ng kulay. Tingnan nyo guys. Ito yung sabaw na pinakuluan ko muna yung manok. Hinimay-himay ko yan yung sinahog ko. Tapos ito yung pinaglagaan. Isasabaw ko na. Yeah. Ayan, ha? Kulo na siya. Ilagay na natin tong itlog at dahon ng malunggay. Itlog! Malunggay. Ilagay ko na lahat. Para walang sayang. Oh, hindi na tayo nagtira. Sayang ay. Ilagay na lahat. Chicken, egg, corn soup. Yan. Ah, pwede na to. Tingnan natin. Pangit pag na-overcook yung dahon ng malunggay. Maluluto na rin yan. Yun. Guys, tapos na silang maglagay ng wiring. Kompleto na. Bali, kumuha pa ng tatlong pangtakip si Kuya para sa pin light. Saka na lang ang pin light pag may budget na ulit. Ayan, nilagyan lang ng takip. Ayan yung mga boxes. <laughs> Ang dami. Mga pinagbakantehan. Ito, naikabit na, nailagay na ni Kuya. Pag nalagay na si Meralco, tatanggalin na itong extension. Nakikikabit lang kasi kami. Punta muna tayo sa third floor. May ilaw na sa canopy ito. Bintana na dalawa canopy ang tawag ay. Ngayon ko lang alam na canopy. <laughs> May ilaw siya. Yan, may ilaw. Tapos ito, ayun. Ayun siya, oh. Yun. Ito. Okay. Lahat ay nailaw na. Nailaw na. Okay, okay na, Kuya Gado. Ah, yan. Ito nilagyan din ni Kuya. Para sa for exit. Baba na tayo. Dito na si Nanay. Ayun pa, may tatlo pa. Sabi ni Kuya Gado, dadalhin niya. Nakalimutan niya. Punasan natin tong kaldero. Para hindi na ako pupunta dun. Yan ay kulang pa nga sa akin yan, nanay. Ay. Parang yan ang kanin ko. Yan, kuha na natin sila dito.
Tama na yan.
Tama na isang sandok? Grabe ka naman.
Nanay, oh. Buti ay pumunta sila dito para hindi na ako magpunta doon. Ayusin ko pa yung mga knife box, yung mga extension, ayusin ko pa. Nagtatanggal ka pa ng tsinelas mo na.
Doon sa kantong bahay doon, hinahalo blocks din niya yung kanto doon, tinda.
Oh. Hinahalo. Oh, na nga, nakita ko. Gumagawa siya ng gate. Nakita ko nga yun. Uy, maganda eh.
Yung ano ba yan eh, pinagpakainan mo ng ano?
Kakalimutin. Yun. Ay. Guys. Thank you, Lord. Kunti lang yung kanin natin. Gabi na. Kain. Inside.